Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong December twenty twenty-four. Si Bel Custodio sa detalye.
Tumaas ng ninety-six point nine percent ang employment rate sa Pilipinas base sa huling Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority noong December twenty twenty-four. Ibig sabihin, nasa fifty point one nine milyong Pinoy ang may trabaho.
Employment rate natin uh, for the whole year twenty twenty-four ay nasa ninety-six point two percent, higher compared sa employment rate noong uh, the whole year twenty twenty-three na nasa ninety-five point six percent.
Nananatili naman sa three point one percent ang unemployment rate o bilang ng mga walang trabaho. Bumaba din sa ten point nine percent na underemployment rate. Dumarami naman ang mga nagtatrabaho sa sektor ng transportasyon, konstruksyon at serbisyong publiko. Isa ang National Capital Region sa pangunahing lugar na dinarayo ng job seekers.
Generally, tumaas naman po ang, uh, ang N C R. Mataas po sa N C R, mata- mataas po ang employment rate. May direktiba din ang presidente na kung pwede ay uh, buwan-buwan magkakaroon ng job fair.
Sa pamamagitan ng Trabaho para sa Bayan, patuloy ang pagsasagawa ng job fair para sa labing dalawang libong graduating na Pantawid Pamilyang Pilipino Program beneficiaries sa Metro Manila sa pakikipag-ugnayan sa Department of Social Welfare and Development at PESO.
Uh, dito sa N C R, meron tayong uh, displaced workers ng I G L, ng POGO. So, yun din ay kaya kami nagkakaroon din ng job fair ay para dito sa ating mga displaced workers uh, ng uh, POGO. May direktiba ang presidente na hanapan sila ng trabaho.
Nakatakdang magsagawa ng job fair sa Iloilo at Davao ngayong buwan. Samantala, kung sakaling pumasa sa Kongreso ang karagdagang two hundred pesos minimum wage sa mga pribadong sektor, nakahanda ang DOLE para magsagawa ng labor inspection.
Kami po ay uh, pumupunta sa mga employers, sa uh, ating mga establishments para tingnan natin kung sila ay compliant sa General Labor Standards na uh, included, included po doon ang minimum wage.
Kasama rin sa susuriin sa labor inspection ay kung tama ang ibinibigay na social benefits sa mga empleyado. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.